Time check guys, nine fifteen A M. Ayan guys. Ngayon lang natin napakain ng ating mga manok. Late na po tayo nakasuba. Ganon din ang ating mga itik. Yan, nag-iisa na lang yung ating lalaki. Ayan guys. Isa na lang siya. Naulam na. <laughs> Ayan. Pero may mga papalaki. Ayan, may mga papalaki tayong mga lalaki yun. Bali, kanyan, tatlo. Ayun ang isa. Ayan yung may puti. Yung brown neck. Ito. Ayan. Mga maliliit. Ayun pa isa. Ayan, mga lalaki yan, guys. Ayan. Lalaki na ng mga itik eh. Hmm. Mga inahin natin na yan. Sama-sama na. Hmm. Hmm.